Hi guys! Kumusta po kayo? Ang sineshare kong video ay ang niluto kong ulam burger. Six pieces. Ang laman ng isang lalagyan ay six pieces. Ito po ay madaling iluto pang almusalan o pang mga nag-aapura, mga nagugutom na, walang mga iluto o walang maisip na pangluto, walang mga nabiling ulam. Ito po ang magandang pangluto, madalian. Mahinang apoy lang po ang kailangan kasi may kanipisan lang po ito. Yan, ulam burger. Hindi po ito sponsored ng gumawa ng ulam burger. Binili po ito ng anak ko. Samantala, kung tatlo lang ang kakain, pwede na po ito. Kung anim na bata, pwede na rin po ito. Makita, pakikita ko po sa inyo mamaya kung ano ang kasalo nito. O, mabilis lang pong maluto. Luto na yung apat. Itong dalawa, konti na lang. Siya nga po pala, pinaabot ko lang po ng higit three minutes itong aking video para hindi po kayo mainip. At maraming salamat po sa mga nag-iiwan ng bakas, sa mga nagla-like, at sa mga hindi nag-i-skip ng ads, at sa mga nanonood hanggang sa dulo. Maraming salamat po sa inyo. Gayon din po ang ginagawa ko sa inyo hanggang kaya ko. Ayan na po, nakaluto na yung apat at ito na lang dalawa ay luto na rin po. Ayan. Madalang lang po ako magluto nito. Pag hindi ako nakapagluto lang talaga ng ulam o pag nag-aapura lang. Ayan po. Kakain na po ako. Ayan. Sinabayan ko ng kamatis at kape. Yung dalawang kamatis na lang, talagang mahal kasi ang kamatis. Ayan, ako na'y kakain na. At makita nyo, sasabayan ko pa rin ito ng... Meron kasi ako dito na kagigisa lang ng alamang, mainit-init pa. Ayan, lalagyan ko ng ginisang alamang yung kamatis. At isasabay ko na rin po dito sa aking pagkain na ulam burger. Maraming salamat po. Bye-bye.